Morning. Usa ka maulan nga Martes, mga igsoon. <laughs> Og naminaw ko sa balita. Pwerte kayo ka ngit-ngit sa kalibutan, ulan-ulan. Ako diri sa intersection. Gumikan daw kuno ni sa habagat nga mao nga naay ulan-ulan nga nasinatian ang General Santos City. So dala tag payong, mga igsoon. Dala tag jacket, dala tag kalo kay para dili ma basa ato ang mga upaw. <laughs> Good morning, good morning ninyo diha. Good morning. So kasalukuyan ta namina og balita sa panahon.
Maong habagat, no, nga or sa monsoon dili pabor sa to ang Mindanao area o particularmente dito to ang Davao sa GenSan.
Oo, kining duha ka low pressure area, sir, na posibilidad nga mahimo ning bagyo?
Well, ang isa, sir, no, ang isa din nga naa karon sa eastern part nga doon lang sa Southern Luzon. So naay gitawag nga low chance, no, nga posibleng himong bagyo, no, karong sa umabot ng mga oras, no, within 24 or 48 hours, apan naa gihapon siya sa low nga category, no, or low chance nga posibleng may mahimo nga bagyo. So pero wala pa rin ka usaban, sir, no, base sa mga forecast ni PAGASA. So mag-update na kanunay sa ato ang social media o labi na sa kanang gipagawas ni PAGASA, no, nga information mahitungod ining mga low pressure area. Kaya naman kung may bagyo na siya, so mas dakong chance mga mas mukusog ang habagat o labi na ang epekto niya dinhi sa Mindanao o sa ubang portion, so posible maapektuhan nini, sir.
Oo, okay. Sa pa naman taron, sir, ber months naman, no? Mga pila pa ka bagyo i-expect na to hangtod Disyembre ani.
Well, karong giyo na, sir, kay medyo may ubang atong lauman nga kining bagyo karong bulana. Dali man nasa isa o duha sa no, posibleng mahimo, no? Pero dali man, hapit na matapos ang bulan, pero wala pa tay lauman, no? Kay kuan, pipila pa kaadlaw, no, na mahuman ning Oktubre. Og labi na, sir, nga bulan sa kaning mga ber months, bagyo din, sir, dako jud kong chance nga maglandfall, no? Sa bisan asa dapit sa Pilipinas. So kung maabot na og Nobyembre o Disyembre gani nga higayon, so ang bagyo, sir, medyo dako pud ang chance nga mo-landfall, particularmente din sa northern part sa Mindanao or even, no, sa portion sa central part sa Mindanao. So muna ato mga historical track, no, sa bagyo panahon sa ber months, kay labi na nga pasulugoy na ang amihan season nga mao po isagad nga naka-influensya, no, anong pababa, no, or mas taas ang chance nga maglandfall diri sa taong dapit sa Pilipinas o particular diri sa Mindanao area, sir.
Okay, salamat kayo, Sir Jimar Atiga, sa imong time diri sa IFM. Sa inyo mo sa katawhan sa GenSan, sir.
Yes sir, daghang salamat po kaniyo sir, no, o sa imong kauban na si Sir Aman o si Ikaw na si Sir Jordan. Ako mensahe sa mga kaigsuonan, no, labi na sa so kung suking di paminaw niyo karon igilina sa IFM Gensan. So mahimong maigmatong bitaw, mahimong alerto na kay gani man kung sutan na niya ganyan kadlawon pa nasugod ang panulan ibabaw sa bukirang bahin, no, partikular sa to ang doon sa area sa Gensan o labi na dili po karon sa gayuna dito sa Gensan, doon na po yung mga hinay, no, nga ato sa kasaranan ng paulan nga nasinati po ato ang mga kaigsuonan diri sa pabor sa taong dakong Gensan. So gani man ang galing epekto ni hinay-hinay inalay pa man siya, no, dili siya mga kahit kayo na kay tungod gradual ang paulan sugod na kadlawon. So medyo nauman na nato mo dili epekto nga po ni siya hinay-hinay di ako makasubaan o gabi ato mga kaigsuonan nagtuyo, no, sa mga kasubaan, sa mga kasapaan po nga napabor sa Gensan. So may mga maigmaton, may mga alerto, gani man padayon kitang mag-update sa mga gina-issue sa kayong naalay authorized, no, nga agency, labi na sa PAGASA, no, kaya ning kaya ang advisory, no, recall advisory, uban pa mga impormasyon nga mahimong gamiton nato, no, kung unsay ato ang pagpangandam. O gani man kung dalan doon na pa doon na gyud mga epekto ang paulan kung saan po sa baha, so mahimong musunod kita, no, sa mga protocol nga ilathala alang gina, no, sa pagkaluwasan sa mga komunidad nga lakip ng maapektahan gyud o gani man sundon nato, no, mga protocol, no, nga o rules, no, nga ginapasubay din ha sa atong mga lokal nga pagmamahalan alang pod, no, sa kaluwasan sa mga igsuonan, sir.
Sir, last na lang, singit din ako, sir. Kanang nasa natin na ba nato ron ng La Nina o kanusa ba?
Well, sa karon sige na sir, hapon nag-issue si PAGASA o La Nina alert, no? So buto sa buot, wala pa, hinahinay pa natong kung ano, kung kaduol, no, kung ang pag-develop ning La Nina, no, full-blown La Nina episode alang karong tuiga kay man lauma to, no, within last quarter karong tuiga posibleng naayo epekto ni siya. Apan karong higayon na sir, no, so wala pa gyud siya epekto kaayo kay man naka-alert pa lang, no, ang araw karon sa relo kay PAGASA bahin ning ENSO, no, or El Nino Southern Oscillation na kining tawag og relo, no, kaning pagtulo o asa na siya lakit napa lang ta sa alert nga senaryo, no, so wala pa gito sa full blown La Nina. So nauman na to sir nga umabot nga pinakabulan, no, hangtod sa tuig wala lagi na full blown effect sa to ang nasod sa Pilipinas. O ako iduwag lang sir nga karong higayon na medyo wala pa kinato masinati, no, wala pa man ulan nga sinati na karon, epekto pa lamang kini sa west season o transitional na to nga kausaban, no, sa kaning ulan gyud nga higayon alang karong tuig 2025, sir.
Okay lang, salamat Sir Jim Aratiga, atong weather observer diya sa may PAGASA Gensan. Morning, sir.
Yes, sir. Salamat po kayo, sir.
Okay.
Sige, mao to, mga igsoon, ang balita sa ato ang panahon karon, no. Kani di ay nga kaitom sa kalangitan ug ang ulan-ulan nga nagsugod gani ang kadlawon gumikan kani sa habagat. Even though ako na lang i-recap nga padulong na kita sa ber or patapos na sa tuig, napay pailan-ilan nga bagyo nga masinatian, especially diri sa General Santos nga masulod na daw ang amihan. So murag mo ano po siya, mo dugang po siya, no, sa ato ang mga <laughs> pag-ulan. So bantay-bantay na ta, mga igsoon. Gina-inform sa didto nga kanang mga kaigsuonan nato nga dool sa mga sapa o sa mga suba, bantay-bantay, mag-alert alert ta kay basin mo baha na sa niya sa inyong lugar o kanang mga hilly or mountainous areas karon niya og mga landslides. So igmat lang ta, mga igsoon, be ready. Og paminaw mo pirmi sa radyo, <laughs> sa ayin social media kay para makapangandam tantanan ug maiwasan nato ang kuan, ang mga problema, no? So emergency preparedness ang ato ang mensahe karon kabuntagon. So ang padayon ta, mga igsoon, bisag ulan-ulan, trabaho ra gyapon ta kay padayon man tang kaon. <laughs> Padayon man ta mga gastuhan, padayon man mga bills. So padayon ta, mga igsoon, no? Kuan sa kinabuhi, mga requirements sa kinabuhi, padayon ra gyapon ta. So ang Dios magauban kanato karon nga kabuntagon o karon nga adlaw, mga igsoon, ug lauman nato nga ang Dios kanunay gayod nga naa sa ato ang kiliran. Sampit lang ta ug mo recognize lang ta nga we are weak, no? Dili tanan nga mga butang kaya nato. May mga butang usab og halos tanan o tanan nga butang kaya sa ato nga Dios tungod kay atong Dios dako. Our God is bigger than our problems. So every day we will rely in Him. We will rely to Him. Salamat sa Dios niana ug ang Dios magapanalangin kanato karon. Okay? Bye bye, guys, and have a blessed Tuesday morning. Bye.